Ring, mainig hangak na ni Ring, mapanik abot sa planan. Ah, oh, sa iro ring.
Ang kahaponon sa kabungturan.
Sus, layo pa to dito dapita ring ay.
Wow! It's so amazing.
Nga ring.
Yes, adto ta didto dapita ring, didto ring.
Kaya pa kang laway ani ring.
Let's go. Let's grow.
Guys, gutom na kay guys.
<laughs> Gutom na kami mga guys.
Guys, gutom na guys ay. Oh, sa kilo guys baon guys oh.
Ito pa guys, oh.
O sa kilong baon guys ba? Nani nani kinabuhi sa lakbay, ah, lakbay alay no? O sa alay lakbay.
Ah.
Hi! Sildo ilang taon mi guys.
<laughs> Papa din eh, suldo-suldo ning <laughs>
Oh, sildo guys, kasi baterya ni charger ay. Nang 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 nanguha naman ang baterya sa cellphone guys, nang nang burot na. Oh, may kadawat og sildo.
Si vlog vlog, wala sildo.
Ah.
Wala sildo ay.
Ay, Ginoo kong gabmay. Guys, ako magi-focus nimo guys, asa matagtungod ana guys. Ah, gislag atong.